Hindi mo ako dapat iniwan.
Kung dukutin na lang kaya natin yung mga mata mo.
Okay! Okay! Pinangungot ka.
Nay, Nay, nandito po si, si Mami, sasaksakin niya po ako eh. Sasaksakin niya ako na eh.
Mookie, panaginip lang yan, ha? Wala dito yung mami mo. Di ba ang sabi ko sa'yo, paprotektahan ka namin? Hindi na siya makakalapit sa'yo.
Tama na yan. Panaginip lang yan, Mookie.
Kaso po, Nay, Tito, hindi ko pa po kasi magalaw yung isa kong leg eh. Side effect po kasi ito nung tinurok sa akin ni Mami kahapon na gamot. Pero mawawala din naman po ito kasi hindi niya na po ako matuturukan ulit ng animal medicine.
Okay. Mookie, kita mo to? Itong braso? Yan. Braso ng Tito Danilo mo. Ako muna magiging eroplano mo. Tapos pupunta tayo sa restaurant ng Nay Emma mo. Ano? Handa ka na ba? Uh, <laughs> halika na. Oh, ready?
Ready.
Yo! Uy! Wow! Ang bigat! <laughs>
Buti na lang po, binigay niyo to sa aking stethoscope na to. Hala, Mami! Bilis ng tibok ng puso niyo. Naku, kaka-overwork niyo po kasi yan eh. Kaya, Mami, inumin niyo na po tong gamot niyo para gumaling na po kayo. Ang saya-saya ko because I got to take care of her. Gusto ko palaging healthy si Mami. I love her so much.